Si Jimmy Bondoc?
Oo, pinopropose nga na taasan daw sahod ng mga kongresista at mga senador para sa bulsa nila!
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Uyan bagong Team Naga, handa ng magsilbi. Matanos, matibay, masasarigan ta. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga.
Iboboto kaya si Attorney Leni?
Oo naman. Tuloy-tuloy araw-araw ang house-to-house campaigning ni V P Leni sa Naga.
Hmm.
Talagang pukpukan na to mga kabatang helmet. At dyan naman sanay talaga si V P Leni, yung house-to-house videographer, yung talagang on ground.
Oo.
Talagang pumupunta sa kasulok-sulukang bukid, bundok, dagat, ilog.
Oo.
Di ba, videographer?
Oo naman, kayang-kaya niya yan.
Pero may tanong ako mga kabatang helmet.
Ano?
Ayoko maging nega. Pero, what if?
Bakit naman?
What if, pag hindi si V P Leni ang pinili ng Naga?
Ngi.
Ba nakakalungkot? Paano na yung mga workshop, yung mga benchmarking? Diba, videographer?
Oo naman. Paano na yun?
Kaya nga eh, itutuloy ba yan or gagawin nung mauupong mayor?
Malamang hindi.
Pero nararamdaman ko, mananalo si V P Leni!
Yuhu!
Ay!
Leni Robredo, angat buhay lahat!
Ang bagong Team Naga!
Team Naga!
Pero yun nga mga kabatang helmet, no? What if lang? Pero alam ko naman na mananalo si V P Leni.
Hmm.
Pero what if nga na hindi? Eh nako, si Lord na nakakaalam ng rason bakit gano'n na naman. Pero,
What if hindi? Eh di tuloy pa rin ang baha.
at ayun pa nga, videographer. Kung talagang magsisilbi at magsiserbisyo para sa taong bayan yung maluluklok na mayor, videographer, dapat makipag-coordinate siya kay V P Leni. Mag, magtanong siya nung sa mga benchmark, nung mga workshop.
Hindi. Hindi. Bakit? Bakit siya makipag-coordinate?
Eh kasi, kung talagang para sa taong bayan yung paglilingkod, kaya gusto mo maging mayor, at kunwari, what if nga hindi si V P Leni pinalad at iba yung naupo, dapat makipag-coordinate ka, makipag, alam mo yun, cooperate ka doon sa mga proposal or programa na dapat gagawin sana ni V P Leni.
Oh. Oh. Ano ka ba? Eh kapag tinanong niya si Attorney Leni kung ano yung mga benchmark niya at yun ang ga-, eh di pinalabas niya na, ay, weak pala siya. At si Attorney Leni ang dapat na naluklok.
Dapat naman talaga si V P Leni eh.
Oh, dapat si V P Leni, si Attorney Leni ang dapat na naging mayor.
<laughs> Dapat lang talaga, no? Kaya nararamdaman ko, talaga si V P Leni na taga mayor ng Naga.
Oo.
Pero yun nga lang, mga kabatang helmet, what if nga, di ba? Napapaisip kasi ako eh.
Mm.
At kahit saan namang lunsod, video pa, oh, balik tayo ng Pasig, kay Vico Sotto, kay Mayor Vico.
Mm. Ah. Mm.
What if, videographer, na hindi si Mayor Vico pinili ng mga Pasigueño?
Mm.
Eh di tuloy ang mga kontratang ewan.
Saka tuloy ang korupsyon, tuloy ang kabastusan, di ba? Di ba yun yung slate na sa single mom?
Ay, naku naman.
Pero ayan nga mga kab- Oo, di ba?
Dun ba yun?
Pero ayan nga mga kabatang helmet, what if nga?
Hmm.
So, paano yung mga programa ni Mayor Vico? Itutuloy pa ba yon? Or hindi na itutuloy? May iba ng programa, kung may programa man yung mananalong mayor, di ba?
Hindi na.
Minsan nakakapag-isip lang eh, di ba?
Mm.
Eto, sa Maynila na lang, huwag na tayong lumayo. Yung mga programa ba ni Mayor Honey Lacuna, itutuloy ba nung susunod na manalo? What if hindi na si Mayor Honey ang upo?
Siyempre hindi. Lalo na kung yung isa ang naupo, naluklok sa kapangyarihan.
Pero Videographer, naniniwala ko na pag si Mayor S V ang nanalo sa amin sa Maynila, ay nako, mas maraming programa at serbisyo ang maibibigay sa mga Manileño.
Mm. Ay, yan ba yung may food cart?
Yes, yung siomai, oo, binibigay yon na pangkabuhayan ni S V at videographer ah.
Oh? Aba, may pa-food cart?
Yes, pangkabuhayan ang ibinibigay ni Mayor S V.
Wow, kabuhayan.
Talagang long term. Hindi siya ayuda lang.
Aba, okay yan ah.
Long term na magtatrabaho ka, magkakaroon ka ng negosyo.
Pero parang mas maganda yata yung ayuda lang.
Ayuda lang.
Oh, pil- pila ka lang ng pila. Pila ka lang sa ayuda ng A I C S, Tupad, ano pa bang ayuda?
Mga kabatang helmet, alam,
Ayuda More! Ayuda Nation!
alam nyo ba kung ano yung mga, alam nyo ba kung ano yung mga pondong binibigay sa mga ayuda na yan?
Oh, Ayuda City! Ano?
Tax natin yan! Pera natin yan! Okay lang ba sa inyo na nakikita nyo yung mga kapitbahay nyo binibigyan na kasama dyan sa tupad sa mga ayuda na yan na hindi naman karapat dapat, pinasusugal lang yung mga, okay lang sa inyo yon, yung pera nyo, yung tax nyo.
Ano ka ba? An bakit? Oo, mas madaling pumila kaysa magtrabaho. Bakit ako magpa... Naku naman, merong mga ganyan.
Nako mga kabatang helmet.
Yung bakit kailangan paglut- magluto ng siomai? Itutulak mo yung kariton ng siomai, ipapadyak mo yung kariton ng siomai, para ka lang magtinda?
Talaga! Kailangan, nako mga kabatang helmet, kailangan po talaga na nagsusumikap tayo sa buhay. Hindi tayo pwedeng siwan tamad, nangangalang, at maghintay lang ng bayabas. Nalalagapak sa bunganga nyo, pero ayan nga.
Pwede naman, nganga ka na lang, <laughs> nganga forever.
Nga ka talaga hanggang banda, ano, nga ka na lang habang buhay. Pero ayan nga, ano masasabi niyo dyan mga batang helmet, comment nyo na ang inyong mga opinion. What if nga hindi siya ang pinalad? Kung sino man yung mga mayor na sinusuportahan natin, di ba?
<laughs> Oo.
What if hindi si mayor yung nanalo? Ano na?
Eh di tuloy ang budot.
Kaya panood ko na naman yan, ha?
Tuloy ang sayaw.
Parang awa.
Sasayawan mo lang.
Parang awa yan ng Pilipinas, oh. Kahit isang araw lang. Kung hindi mo ginagamit ang utak mo sa three hundred sixty-five days, Kahit isang araw lang gamitin mo muna. No?
Ay, pwede yun.
Diyos ko, day! Oh, kahit isang araw lang, gamitin mo naman. Diyos ko, day. Pero ayan nga, kung nag- hindi pwede!
Pwede naman di gamitin.
Kahit isang araw nga lang, kahit isang araw lang.
Tuluyan na. Kunin na ni Lord yung utak. Total, di naman ginagamit.
Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa ating mga in-upload namin. Video ko para malapit na mga batang helmet. Kaya bumoto tayo, pumili tayo ng tama dahil sila po yung papasweldohin natin. Hindi ako magsasawang sabihin at ulit-ulitin na tayo ang nagpapasweldo at magpapasweldo dyan sa mga politiko na uupo.
Oo.
Kaya parang awa nyo na mag-isip tayo.
Suswelduhan mo yan. Suswelduhan mo yan na ikaw, hirap na hirap kang humanap ng matinong trabaho.
Yes. Yes.
Pero yan, suswelduhan mo ng two hundred thousand na mahigit.
May three hundred. Oh! Meron pang, nako ah, ito ah, hindi pa nananalo to bilang senador, pero ang pinopropose daw pa, magsusulong daw ng batas para daw taasan ang pasweldo sa mga kongresista at sa mga senador.
May budget pa rin. Ah. Ah. Ang?
Jimmy Bondoc,
O tap, tapos, magsusuklay ka lang ng bigote mo? Magmumukbang ka?
magmumukbang ka lang.
Ay, apakaswerte mo naman.
Videographer, yan daw ang isusulong. Nabasa ko yan. Parang isusulong daw yan ni Mister Jimmy Bondoc na taasan. Diyos ko, day! Hirap na hirap na yung Pilipinas. Hirap na hirap na kayo magtrabaho. Tapos, yung iba dyan, hindi naman talaga nagtatrabaho ng tama. Tapos gusto nyo pa pong taas ang sweldo.
Ang laki-laki ng mga sweldo nyo.
Hindi ba ba kayo, an, ang tawag dyan, ganid.
Hindi naman.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang book niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ganid! Ganid ng tawag dyan. Sarili!
Popropose siya para sa sarili nila. Anong ipopropose niya para sa taong bayan?
Di ba?
Para sa Pilipinong squatter? Para sa Pilipinong nagtutulak ng kariton?
Di ba?
Ano?
Videographer, mga batang helmet.
Ano?
Dapat, ang pinopropose nyo, taasan ng sahod ng mga manggagawa. Hindi yung taasan ang sahod nyo. Bopla!